Ate!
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 Ano ba to? Ano nangyari sa'yo?
Ate!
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 Hoy! Ay, andito pala si Kasambahay. <laughs> Sakto, Bi. Basta sandali, sara natin. May naisip akong kalukuhan. Kasi, di ba si Kawander?
Ano yun? Ano yung kinukuha mo? Oh.
Siya na lang yung hindi ko napaprank sa Dopple ganger, B.
Ay, yung ano?
Yung ginawa ko noon kila Kasambahay.
Oo, yung doppelganger.
Oo, yung parang aalis ako kasi sakto, di ba aalis tayo?
Oo.
Ay, aalis ako, may pupuntahan ako.
Oo.
Oh. Yun muna yung naisip kong gawin, i-prank ko muna siya. Tignan natin kung ano magiging reaksyon niya.
Ah, sige, sige.
Kasi, kunwari lalabas ako ha.
Mm.
Tapos ikaw, pasimple ka lang, kunwari nagsiselfon ka. Jo, mamaya kasi magpapalit ako. Ito yung pampalit ko. Hawakan mo.
Oo. Ay, yung pampalit mo.
Ito yung pampalit ko.
Ayan.
<laughs> Magpapalit tayo dun sa labas.
Oh, sige, sige.
Tapos, mamaya, ano, ilibang-libang mo siya. Yung, kasi mamaya papasok ako doon sa likod.
Mm.
Kaya dapat andito kayo. O kaya andun sa kwarto niya. Parang ilibang mo siya. Mamaya pagpapasok ako, tapos, kunwari hindi mo alam din, matakot-takot ka din ha. <laughs> Excited ako na ano reaksyon ng kapatid mo.
May matakot din siya para hindi halatang script, ano, hindi halatang kasama siya, kasabwat.
Ha? Oo nga, isa nga, parang hindi halatang kasabwat, matakot-takot din siya.
Oo. Ah, sige.
Hala ka, ate mo, ganun-ganun ka din ha. Kunwari wala kang alam. Kita, tayo, ilibang mo siya.
Ah, tara, let's go. Oo.
Jo?
Ate?
Aalis kami ni kuya mo ha.
Ay, alis ka.
Ano?
Aalis kayo, ate?
Oo. Pasuyo ako mamaya ha, kay Iman painom ako ng vitamins.
Oo, sige.
Sige, ate.
Ay, yung pagkain nila ha.
Opo, ate.
Aalis lang kami saglit, ha?
Oo,
Opo, ate.
O, sige, sige.
sige, ate.
Tara na, Bi.
Tara, tara.
Oo. Yung mga bata mo, ha?
Opo, ate.
Si, lalo na si Iman, ha?
Opo, ate.
O, sige.
Ano?
Magbihis lang ako kay nanay saglit.
Oh, sige, sige, sige. Dandahan ka. Oo.
Magbihis lang ako saglit.
Oh, sige, sige. Lubi, okay ka na?
Okay na.
Di ba?
Ngayon, tara, pupunta natin kung ano kasi diretso tayo sa kwarto.
Oh, sige, sige. Dandahan ka.
Tapos, ano?
I-set up mo yung camera doon.
Okay.
Mag-set up ka, bilisan mo. Baka makita ka nila.
Oh, sige, sige. Oh, sige. Ano, Bi? Ano, okay na, okay na. Oo. Oo.
Lalabas na ako.
Oh, sige, sige. O, dito lang ako.
Gusto kami ngayon.
Oo. Sige na. Dandahan ka. Ah, sige.
Sige, okay ikaw yung magwalis ha. Oo, sige, ako yung maghugas. Sige, para magluto na tayo para pagdating nila makain na sila. Oo. Ano kayang ulamin natin mamaya, Day, no? Tingin-tingin lang tayo, Day. Hindi ko alam kung anong ulamin natin. Ate? Day, di ba alis na to sila, ate? Ate, di ba alis na kayo?
Bakit nandito siya?
Ba't nandito?
Ate!
Ate!
Ate! Hala.
Ate!
Ate!
Ate! Ate!
Siya yung walis mo!
Oh,
Ate!
ano na bang nangyari?
Ate, di ba umalis na kayo, ate?
Oh, ate! Di ba alis na kayo?
Ate! Ate!
Ba't nandito ka pa?
Bakit hindi naman siya magsalita, ate?
Oo, wala na si Manong, te. Ate! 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 Ba't ayaw magsalita, ate?
Ate! Hindi, natatakot na nga ako eh!
Ate!
Ate! Ate!
Ate!
Ate!
Ate! Sumagot na!
Hindi naman!
Ate!
Hindi masasagot. Ate!
Ate!
Ba't na yung walis mo?
Sumagot ka na! Ate!
Ate!
Ate! Ba't ayaw niya sumagot, day?
Hindi ko alam eh.
Natatakot naman ko.
Ate!
Baka ano mangyari sa kanya dahil baka oo!
Oh, di ba alis sila? Bakit nandito pa kasi yan?
Ate! Ano gagawin natin, Day?
Ate!
Ate!
Bakit? Naku, tingnan ko, na naman siya!
Ate! Ano ba to?
Ate!
Anong nangyari sa'yo?
Ate!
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 Ate! Ate! Grabe ka, ate!
Prank!
Aalis na kayo.
Na-prank sila.
Pasaway talaga si ate. Di ba umalis kayo, ate?
Lumabas, nakatago sa kwarto.
Grabe na takbo. Ay, mga ka-wonder.
Akala Natatakot din pala si Kawander.
It's a prank. Kaya, Bida, tsaka be, ang liwanag, oh.
Oo, ano?
Takot sila.
Eh, siyempre, akala ba na umalis talaga tayo? O, di ba?
Oo nga.
It's a prank.
Kayo talaga, ate. Mano.
Nalungkot.
<laughs>